The doctor is in. I got you. Don't worry. Sit down, relax, and let the doctor do the work.
Kaya pala dito yung masakit, andito yung ginawa. <laughs> Ginawa na lang lahat eh, no? <laughs>
Dagdagan mo naman yung sa akin. No.
Gawin na lang natin.
Ay, ang bait talaga.
Alam nyo naman, sa mga vlog, nakikita nyo naman, yung hoodie, mahal yun.
Ano yun? Ayun, dalawa.
Ang promo namin, yung hoodie, eight hundred thirty thousand, libre yung Rolex.
Libre yung Rolex.
What's up guys? Another watch, another day. Pero, bago tayo pumunta sa mga deals natin today, meron pala tayong deal guys sa Solaire later on. Kasama natin si Parin G at si Parin Cholo. Actually, the whole team kasama natin. Pero bago yan, punta muna tayo dito kasi mga nine p m pa yon. Time check, six p m pa lang. Magbe-break lang ako ng fast. After ko mag-break ng fast, paparoot canal ako ng konti. Konti lang. Isa lang eh. Isang route lang. Isang route lang ma'am, di ba? Yung gagawin sa akin? O, di ba? Isang route lang daw. Dito tayo sa C A D, syempre. Center for Advanced Dentistry. Root canal lang ako. Mga two hours daw yon. After nun, diretso na tayo Solaire. Yan, tingnan mo pare mga artista nagpapano dito. Si Marian, tanga, dito yan. Si Heart Evangelista pala. Diba? Si Ivana Alawi. Yan, dito yan sa C A D nagpapagawa. Mm-hmm. Yan, antayin lang natin si Doc. So, dito na ba?
Yeah.
Ah, ganda ng chair. Grabe. Kakatakot ah. Doc, ano pala? Sorry, I did not get your name.
I'm Doctor Tini.
Doctor Tini, nice to meet you.
Hi. You ready? Ready for your
Ready na. Dati asawa ko nagaganto. Dentista rin po yun.
Oh, oh, what happened?
Wala na eh.
Ayun.
Nasa bahay. <laughs>
Alright, we're gonna start your root canal treatment.
Okay, game.
We'll give you anesthesia first.
Siya yung...
Ito talaga yung gagawa.
Guys, the doctor is in. Ano kailangan natin gawin?
Oy, hindi ka pa dentista. Umayos ka. Doon ka muna.
Say ah?
<laughs> Big doctor to. Ayoko dito.
Oh, tagal ko nag-aantay eh.
Ah, sikip niya na. Halatang di sa'yo yan.
Kapatuli ba? Ano ba?
<laughs> Doktor. Oy, pag may procedure ako mamaya, huwag niyong papasukin to. Kasi baka masidate ako mamaya kung ano-ano gawin ha.
I got you. Don't worry. Sit down, relax, and let the doctor do the work.
O, doon ka na. <laughs> Fake doctor ka, doon ka.
Mahigpit pa rin ba?
Wala kang naramdaman na sakit kahit root canal, pre.
Dapat baka bangan kay paring Hay, magpapalonger na daw, bali-balita eh.
So, gusto ito, palonger ako. Oh. Ano ba, palonger ako? Baka lumabas yung ano, pagka F four ko dati.
Ito yung mga...
Ito na, ito na yung chance mo para mapatunayan sa amin nag-aaral ka talaga ng desk. Pakilala mo sa amin lahat yan. Ano yan, yung mga something. Trivia!
Ito,
Ultrasonic scaler. Saan siya ginagamit?
Dito yung panglinis to ng ngipin.
Ayun yung may tubig na lumalabas ba?
Ang tagal ng tartar. Kaya pala dito yung masakit, andito yung ginawa. <laughs>
Basta Mister Bean yan ah, alam ko yan ah.
Oh, ganun din, oh. Tangin. Ginawa na lang lahat eh, no? <laughs>
Ano, ready ka na ba, paring Hay?
Okay, thank you, Doc, ha. Wala, walang kasakit-sakit, bo. Wala akong naramdaman. Doc, maraming salamat, ha. Thank you po. God bless. You're the best. Okay, guys, kainan na. Kakain tayo, tsaka magkaka-deal tayo sa Solaire, Manila. Tara. So yun, guys, dinner daw muna. Punta tayo sa Oasis Garden. Sama natin yung mga tropa natin, syempre. Let's see. Dinner muna bago yung done deal, di ba?
Popogi
Siyempre naman, ma'am, how are you? Kamusta?
Finally!
Finally, nagkita rin tayo.
<laughs> Sa haba ng preparation na, hello!
Hello po, ma'am. Paring Cholo, paring G.
Gabi, magandang gabi.
Dito kami lahat, full squad.
Yes, hello po. At ko, si Bossing Ariel.
Ah, hello po, boss.
Hello, sir.
Kamusta? Boss Ariel!
Parang naunahan nyo kami, ah.
And then yung son namin si Renz.
Hello, kumusta?
Siya, siya talaga yung kilalang kilala kayo.
Ito po talaga idol na idol
Ah, really, boss?
<laughs>
kayo. Ayan.
Kamusta? Ikaw pala may commission mamaya sa akin.
Same lang.
Ito eh.
Dami ba?
Tara guys, punta tayo sa room. Makakain na ako, makakabenta pa ako. Hello po!
Ay, na.
Dito na.
Mm-hmm.
Ayun na. Sir, ma'am, please have a seat. Ayan, may tubig oh. Tubig muna. Oh, boss, tubig muna kayo.
Guys, sleeping on
Ha? Para alam ko yung atake ko.
Oh, baka maano, oh.
Na, ready na ba kayo? Ganun kami mambudol. <laughs> So anyway, I think one of the watches that you saw is this one. This is the yellow gold, the two-tone, no Wimbledon. Reference one two six three three three. Meron din itong oyster. Meron pa dito, pag may gusto kayo.
Yeah, pero try mo pa rin, sir. Fit mo uh, para makita natin yung approach.
Ako ba talaga ang bibili or ikaw?
No, pareho tayo. Ikaw unang mag-try.
Pareho. Si ma'am naman, ito ang chine-check mo, tama?
Ayan na.
Oh, yung first na check-check ko.
Yeah, this is the Tahitian Mother Pearl Super Jubilee thirty-six millimeter. Reference nito is one one six two three one, Rose Gold.
Tulungan kita, boss.
Wala. First.
Sobrang rare, ma'am.
First watch kasi yan eh.
Discontinued na po ang ating Mother of Pearl na Tahitian. Ito rin, sir, meron din tayo rose gold if you want. That's yellow gold, ito rose gold.
Ayan, oh. Try mo nga, boss, isuot yung rose gold. Parang mas kakabit mo.
Parang mas ano, yung partner, ano kayo, color.
Mas pipit eh.
So ito, uh, ito yung rose gold and
Oo.
Talagang binababa mo, ha?
then ito yung yellow gold.
<laughs> Binababa.
Okay lang, nakabalot naman yan eh.
Hindi, oh, mas ano eh.
Sana magasgasan para suod na.
Okay na.
<laughs>
Uy, ano yung kinakain mo sa ilalim?
Oh, mga ginijekot ng chocolate.
Between the...
<laughs> Between the three. Alam mo ba kung ano yung Wimbledon, sir?
Ah, asan si Paring G? Yung, tri- yung trivia niya.
Ah, okay.
Yung Wimbledon, boss, ano yan, tennis edition.
O, makinig ka.
Paborito kong sports ni paring Hyde.
Yun ang ibig sabihin.
Ano daw yun? <laughs>
Kala ko may kasunod pa. The Wimbledon is a competition kasi. Very iconic siya sa tennis. Now, Rolex named one of their models after yung competition ng tennis.
Mm-hmm.
Yung pala yun.
Pinahaba niya lang. Parehas lang yun.
Shortcut sa'yo.
Parehas lang yun.
Pero kung ikaw pagpipiliin, ano mas gusto mo dyan para sa papa mo?
Sa tatlo.
Depende sa color combination ng susuotin eh.
Matalino yung anak mo, boss. Hindi ka nagkamali.
Talino yan ako mo, boss. Ba't ka nga daw kasi mamimili na isa kung kaya mo yung dalawa? Yan!
Ito daw. Ito?
Mas feel mo yan, sir?
Eh, so, oh, yan. Eliminate na natin isa. Kasi mas, uh, ano
Okay.
Ano ba
to.
Oo.
eliminate?
Yan, yan. Maganda.
Dalawa na lang siya. Alin na ngayon?
Bakit kami? Ikaw, ano feel mo?
Ikaw naman, madam. What's your pick?
Sabi mo, tatawad ka.
An Dali lang.
Siyempre.
Pipili pa ako eh. Ito yung pina-reserve natin. Mas ako.
However, yung isa, Mother of Pearl na Tahitian, which is very rare na.
Nabihira to eh.
Yung isa naman is an anniversary dial, computer face, they call it, with diamond.
Parang ito nga eh. Kasi oh, di ba match siya sa lahat? Di ba?
Yan na?
Ito na.
Okay.
Done deal na, shake hands na agad.
Uy!
Hindi ako makapaniwala, boss. Paano kang fifty-three years old? Eh, sobrang stressful mo, sinasabi mo, di ba, yung mga negosyo. Anong secret mo to maintain a healthy lifestyle kahit na sobrang busy na
Eh, masaya naman ako with my family. Pagod man ang yung everyday ko, pagdating ko naman sa bahay, merong nag-aantay na
Yo.
<laughs> Nako daw.
stress reliever.
Nako.
Pumili kayo ng maayos ng partner kasi tama yun eh. Yung partner mo, pwede kang i-push pataas or hatakin pababa.
<laughs> Hmm. At saka, sino ba mga binata dito?
Ayun. Ito.
Oh, ninety Daw ng future ng isang uh, mag-aasawa ay nakadepende sa kanyang
<laughs>
Yes.
mapapangasawa.
Sabi nga ng marami, eh, show me your wife, I'll tell you who you are.
And I'll tell you. Mali ako.
Iba pencil. Mali.
<laughs>
Mali nabasa mo.
Ano ba yung nabasa mo?
I'll tell you future.
I'll tell you your future. Pwede na rin, malapit na Dahil dyan, may libre kayong hoodie.
Mali lang, mali na.
Alam nyo ba naglilibre kami hoodie? Ay, alam na pala. Wala ka ng boss. Naku, kaya wag ka na humingi ng discount. Kita ko kasi honestly, your setup is typically like my setup, me and my wife na rin eh. Parang Talaga siya nagsabi.
Naiyak na.
Kaya ano eh.
So lumalabas.
fifty thousand discount for both.
fifty fifty?
Hindi naman.
Ang hina. Explain mo ulit. So, paano ang price?
First price is, ito, minus thirty thousand. And then this one, minus twenty thousand. Kasi mas mataas naman ito eh. What do you think?
Dagdagan mo naman yung sa akin.
Ako po, delikado yan.
No.
Wait ma'am, eight thirty plus six eighty is one five ten. Gawin na lang natin one point.
Ay, ang bait talaga.
Okay na yun.
Sakto na.
So parang thirty thirty na. Alam nyo naman, sa mga vlog, nakikita nyo naman, ang sarap ng dinner.
Kaso hindi siya nanonood, kaya hindi niya alam.
Tsaka may hoodie ka, boss. Yung hoodie, mahal yun.
Ano yun?
one point five M, dalawa.
Ang promo namin, yung hoodie, eight hundred thirty thousand, libre yung Rolex.
Libre yung Rolex, oh.
one point five, sarado. Nag-deposit na po kayo ng five hundred fifty, so yung only nine hundred fifty na lang.
Ano, done deal?
Ikaw, ikaw ang magde-design.
Ako po, ayan talaga. Tignan mo, madam, kasi pinagbibigyan mo siya.
Tignan mo Tignan mo
Pinagbibigyan ka din niya.
Lumalabas na magkano yung naging discount lang.
sixty thousand pesos.
Ang ganda na talaga.
Flat na tayo. Game, i-resize na natin sa mga wrist.
Yes!
Done deal! Thank you so much, sir. Maraming salamat. Ah, done deal.
Sabi kasi ni Paring Hybe, eh, happy wife, Happy life.
Happy life.
Kaso ang nabasa ni Paring G.
Happy wife, happy life.
Parehas ba? Kanina iba yung narinig ko sa'yo eh.
Ano ba yung nabasa mo?
I'll tell you future. Mali ako. Iba pencil.
Mali.
Iba din yun, ibang kasabihan naman yun.
Sabi ka isa.
Bawal umihi dito.
Ang dami kasabihan. Ma'am, okay lang yan, no? Kasi wala tayong printer. I'll airdrop to you your resibo.
Ano, paperless ka.
Paperless. Airdrop natin yung ano nila, yung files nila.
Plus yung...
Yan! Ito na! Hoodiness! Oy, Mira, meron ka pang ano. Paano ba yan?
Madam, Thank you so much.
yes.
Thank you so much.
Thank you, brother.
Thank you. Enjoy kami sa...
Nag-enjoy rin kami, ma'am. Buti na lang talaga pumunta kami. Enjoy your stay dito sa Solaire. You're a very valuable clients to us.
Mauulit ba?
Oo naman. Paano ba yan, guys? Nakita nyo naman. Grabe. Very inspiring couple. Very blessed family. Done deal. Another watch. Another day.
Ano ba nga ba?
Mazal.
Mazalito. Habibi.